Zola. No. Baba, baba kayong dalawa. Doon na kayo sa baba. Sa lapag lang, sa lapag. Dali. No. Zola. Balik ka doon. No, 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 no. Balik ka doon. No. Zola, no. No. Balik ka doon. No, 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 no. no. Ang kukulit. Sanji. We are no. Here now. no. No, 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 no. the B, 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 Saan kaya gagala itong mga batuta na to? Hoy, mga batuta, saan kaya gagala? Sanji! Huwag Sanji! Sanji! I'm not mangit Sanji! <laughs> Zola, no! Zola, balik ka doon. Ang kukulit. May hey, natanggit sa Mga batuta, saan kayo pupunta? Ha? Saan magagala yung mga batuta na yan? Ay, Zola. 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 Ay, Sanji, wag yan. Uy, huwag mong babayt yan. Huwag magbayt. Up. Zola. Zola. Oh, ang pangtog niyo. <laughs> no, no, no. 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 Ang kulit ni Zola. Zola, no. Babe na nga si Sanji eh. Ano talaga Zola. Zola, no. Dito ka lang. Sa -a -a -a. <laughs> Babe na nga si Sanji, oh. <laughs> Babe, nagngangat-ngat. Hindi <laughs> na mausapin nila. Sanji! Wala tayo magpapark dyan. Wala naman parkingan na. Ano?